Binaha na ang kubo namin mga katita. <laughs> Mga idol. Ayan. <laughs> Tingnan po natin si Auntie Gigi. <laughs> Ayan. Hindi na makababa si Auntie.
Ay, ay, si mami mo?
<laughs> Ayan. Ayan na. <laughs> Binaha. Ayan. Binaha na po.
Hello?
<laughs> Hindi na po siya makababa. Kaya dinalan ko na lang po siya ng champurado. Tapos ka na kumain, Auntie? Tapos na? Ang bilis ah. <laughs>
Mami mo, wala na
Bale, maglalagay po ako ulit ng kanal dito at natabunan na. Dati po ay may kanal yan, ay natabunan na po. Kaya maghuhukay tayo ulit. Kaya saan na yung ano natin?
Ha?
Tala.
Doon. Sa ko, bawal.
Parang yung umano, yung tubig na
Ayan po mga katita, mga idol. Malapit na po kaming matapos.
Sabi ko, makikita, sabi, sabi ko, ay, ano eh, ay, takot.
Ayaw magpa-video ng anak ko.
Ayaw mo nun, ah, sabi, at sipag naman nun, yung binata.
<laughs> Ayan. <laughs>
Oh.
Kaya nga.
Ayaw mo nun, sabi, sipag ng gwapong binata, ah, nagkakanal.
<laughs> Ang dami ba yan lamok?
Ay, ang daming lamok.
Kaya nga naglagay ako ng katol din eh.
Visit na yan.
Oh. Ayun oh.
Nasaan?
Ayun oh. May katol ako doon sa ilalim oh. Ayan oh. Nilagyan namin ng ano. Ang daming lamok ay. Ganyan talaga pag naulan.
Yan, oo. Kaya nga, lagi kong sinasara mga pinto dun kasi pag ang lamok.
Sobrang daming lamok. Whew. Ate, tingin ka nga.
Malapit na.
<laughs> Sabi ko, tumingin ka.
Sabi, tingnan mo yung pinsan ko.
Hindi ko sinabi sumayaw ka. <laughs>
Ang daming lamok.
Eh, kaya nga ni.
Nilalamok na po kayo di sa Bagyuhan.
Mm. Ayan, naagos-agos na yung tubig. Ayan, malapit nang umagos talaga.
Ayan, baba, bababa na.
Dire-diretso na yan.
Puta, inang ilang lamok naman. May katol ka.
Ang dami nga ni lamok ay.
May katol daw siya pero wala, di pa rin madala.
Ayun nga ni, namatay na nga ni yata at natuluan na. Pero nilagyan ko naman siyang bubong. Ayan yung bubong niya, oh. Yung dahon ng gabi. Yan, dire-diretso na ang tubig. Hindi na kami babahain.
Ang dami naman talagang lamok, nakakaiyamot. Ayan po mga katita, humupa na po yung tubig dito. Nawala-wala na po yung baha. Ayan.